Mga kabikir, magandang araw. Ang i-share ko sa inyo itong napakasimpleng brownies mga kabikir, ordinary brownies na niluto ko sa kawali. Napakadaling gawin lang nito mga kabikir. Unang gawin, pahiran ng shortening ang lagayan, tapos lagyan ng harina para hindi dumikit ang ating brownies. Pagkasunod, nagtunaw ako ng 1/4 cup na margarine mga kabikir. Tinunaw ko sa apoy. Pagkatapos pinapalamig ko. Timpla tayo. 1 cup third class flour, 1/2 cup cocoa powder. Haluin lang ang harina at saka yung cocoa. Pagkatapos ibinuhos ko na ang aking tinunaw na margarine. 1 cup brown sugar, kunting asin, isang pirasong itlog, 1/4 teaspoon baking powder, 1/8 teaspoon baking soda. Haluin lang. Unahin ang sugar sa paghalo mga kabikir. Pagkatapos nagdagdag ako ng 1/4 cup na water. Kapag ganito nakalapot mga kabikir, ilagay na natin sa ating lagayan. I-plain lang natin sa ating lagayan. Pagkatapos lagyan natin ng dinikdik na mani. Pagkatapos salang na kaagad sa kawali na may buhangin. Painitin muna natin ang buhangin, saka natin isalang ang ating brownies. Sapinan muna ng dahon sa saging, saka natin ilagay ang ating brownies. Pagkatapos takpan uli ng dahon sa saging, saka natin takpan ng takip ng kaldero. Katamtamang apoy lang mga kabikir. Naluto ito 30 minutes. Hanguin, tapos palamigin, saka natin i-slice mga kabikir. Ito na, malamig na. Tanggalin na natin sa ating lagayan. Mga kabikir, subukan niyo ito. Kahit simpleng recipe lang ito, kahit ordinary brownies lang ito, pero masarap ito mga kabikir. Pwede rin itong lutuin sa oven. Ito na mga kabikir ang finished product ng ating masarap na brownies. Ordinary brownies lang ito mga kabikir. Niluto lang natin ito sa kawali. Kawali na may buhangin mga kabikir. Maganda kapag may buhangin ang kawali kasi kapag kahit malakas ang apoy, hindi basta-basta nasunog ang ating lulutuin kahit anong tinapay mga kabikir. Pero depende po yan sa tinapay. May tinapay mga kabikir na hindi na kailangan ng buhangin, direct na sa ating kawali. Mga kabikir, sana nagustuhan niyo ang recipe na isinare ko sa inyo ngayon. Mga kabikir, abangan niyo pa ang iba ko pang mga recipe, mga simpleng recipe na pwede nating lutuin sa kawali, sa oven, sa kaldero at sa steamer. Mga kabikir, maraming salamat sa lagi niyong panonood, sa pag-share sa aking mga video, mga followers, mga viewers, at sa lahat ng nakapanood sa mga video ko. Lalong-lalo na sa ating mga OFW. Mga kabikir, maraming salamat at God bless sa ating lahat mga kabikir.